Good day po. Ah, good day, good. <laughs> Magandang gabi po. Ah, bumili po ako sa Lazada ng ng compressor po, no, portable, para po pag uh, magbibiyahe. Mura lang naman po ito eh, parang five hundred lang po yata o, o wala pa. Ito po, ano, testingin muna po natin dito. First time kong susubukan sa bisikleta po ng ano ko, ng aking anak. Ah, testingin po natin. Ah, portable lang po siya, no? Ano, isasaksak lang po natin sa, sa ano, sasaksak lang po natin sa ano. Meron po siya kasamang, ayan po. May fuse siyang kasama, at saka pwede siya sa, sa mga gulong ng bike o kaya po sa mga, ito po yung para siya, meron siyang extension. Yan. Ayan, kita nyo po ba? Ayan, meron po siyang extension. Pwede gamitin ito sa mga, ano, tawag doon? Yung mga laruan, yung bola, sa globe. Ayan, ganito po. Siyang butas. Pasensya na po kung hindi nyo kita masyado. Ano. Ayan, sige, subukan po natin. Ito po yung brand niya. Air compressor. Ayan, sige po. I-slow motion nyo na lang po. Pagka napanood nyo po. So, ayan, testingin na po natin. Ah, pasensya na po. Ah, wala tayong ano eh, maghawak ng camera eh. I-ano na lang po natin. Ito, total medyo parang mahaba naman po yung ano niya, yung kable niya. So, sasaksak natin sa cigarette ng car. Ah, sa may cigarette. Ayan. Ayan po. Total, medyo maano, malapit lang naman eh. Ah, ha, tingin ko abot naman siya. Wala problema. Ilagay na po natin siya sa floor. Tignan natin kung may gamit nga ba to. Hmm. Kasi mura lang talaga siya eh. Pero tingin ko makapag-charge naman siya. O kaya sa, ah, ah, meron po kasi akong scooter na di kuryente. Pwede ko po kasi siyang gamitin doon. Ano, kaya din, ah, bumili din po ako nito sa ano ko, scooter. Ah, tanggalin na natin muna, baka madiskarga yung battery ng sasakyan eh. Start muna po natin. So, yun po, nag-ano na siya. Nag-energize na. Kung kita nyo. Ayan, nag-power up na siya. Ayan, meron na siyang display. So ngayon, subukan na po natin. Ito, malambot po kasi ito eh.
So, baba lang natin, thirty. Manda. Kaya power on. Ah, may ilaw siya. Ayan. Medyo tumitigas. Kaya tumitigas po, oh. Nakahangin na siya. Ang bilis. Ay, patay na po natin. Meron po. Ang galing. <laughs> Effective. Pero tingin ko, ayan, nagkahangin na po. Nagkahangin na. Okay, okay. Maganda siya. Kung mga siguro scooter, bike, uh, ano siya, okay siya. Pero sa car, hindi ko pa po natetesting eh. At ala po akong planong testingin. Ibig sabihin po kasi baka masiraan tayo. Sige, isa pa po. Effective, gumagana. Ah, na-reach na niya yung pressure. Dagdag tayo, tingnan natin. Ah, okay. Huminto po siya. Okay na po yung pressure. So, subukan na natin. Sana naman di na masira. Hindi na po lumambot. Na, na ano po kasi ito eh. Na-stuck yung sa bike po ng aking anak. So, masasabi ko, so masasabi ko po dito sa review is okay po siya. Okay. Ano po to? Sato. Nasa Lazada po to. Su... Suto. Suito. Okay po siya. Okay po. Ano, try nyo rin pong bumili kung meron po kayo. Ito po yung specs niya. Nakalagay po dito. Yan. Medyo malabo po. Hindi po makuha ng camera ko. Okay guys. Good night. Maraming salamat po.